Time check, eleven forty-six. Ngayon, pangalawang mag magbebenta na tayo dito sa main. May dala tayong ice candy at kasama natin si thirty. Tingnan natin kung mauubos to. Sabay tutugtog si Aishan. Videoan natin siya. Sana magkamali ka dyan. <laughs> Papanoorin kita. And yun, tapos magtitrip lang tayo. Dami ko nang ine-edit na video. Pero susubukan pa rin natin yung mga kaya natin hanggang sa mabuhay tayo mundo bilang isang tao. Tara, let's go! Samahan niyo ako, mga agents.
Two years pa, pwede na to.
Yo, what's up? May kalaban daw tayo magbenta ng ice candy. Hindi ko alam kung totoo nga ba. Tara, tanungin natin. Yeah, anong ano nyo po, school nyo? Interview lang po kasi ano po kami, international vlogger po kami. Kailangan namin po i ipasa sa mga manonood namin sa T V five show.
Okay naman, kuya.
Bale, ano po tinitinda nyo?
Wala po.
Hindi po, sige na po. Share nyo naman.
Permission po. Permission po.
Ay, permission. Information system. Ah, ano pong school nyo? Wala po to, ano lang po to, parang documentary namin bilang isang entrepreneurship.
Anong school mo? Andito ka na. Okay mo naman.
Hindi po kasi bisita po kasi ako dito. And, and sinamahan ko po yung kaibigan ko.
Eme.
Taga K L D po ako, K L D na school.
Eme.
Wala, ayaw, ayaw maano, magbigay ng information. Information system. Ay, ayaw nila baka mahuli sila eh, matimbog eh, no? <laughs> Purnado pa yung benta nila ice candy. Tara, benta natin to. Okay, okay, okay. Ah, hello po sa inyo lahat. Ah, magandang araw. Ah, isa po kasi akong taga Pasig City and nagbebenta po ako ng ice candy dito for only ten pesos lang. Marami akong flavor dito like choco, white choco, uh, taro, mango, strawberry. Pag natikman nyo to, para kayo sa ibang bansa, para kayo sa United Kingdom of America. Canada. Canada po. Te, bilisan nyo, te. Magbebenta kami, te. Hindi, ah! Ah! Magbebenta po kasi kami dito ng ice candy. Galing po siya international. And galing po kami sa bansa enchanted kingdom dot com dot p h dot com Hong Kong. Ah, talagang mag-iiba yung ano niya, talagang may tirada, talagang may, talagang may ano, hatak. Talagang mag-iiba po yung pananaw niyo sa buhay, sa piso lang, special to. Galing Enchanted Kingdom. Tara, let's go. Nararamdaman ko sa part na to yung ano, yung energy ni Kuya eh. Parang ano eh, sumasalubong sa akin yung lukso ng dugo, parang ganun.
Ito sila ate, oh.
Tara, tingnan natin. Yeah, sampung piso lang ya. Meron na ako dito ang bago eh, no?
Ayo.
Dalawa agad, oh, di ba? <laughs> Sabi ko sa iyo, dalawa agad ito eh. Nararamdaman ko yung lukso ng dugo, parang nga magkapatid kami eh. Kuya, baka magkapatid tayo, kuya. Ano ang apelyido niyo, kuya?
Ernesto.
Ernesto, ka, ano, saan yung probinsya niyo, kuya?
Ano, sa Dumaguete.
Kilala niyo si ano, Ely Buendia?
Hindi ko kilala yun niya.
Baka kilala niyo niya. Yeah, salamat sa inyo. Dito na tayo sa kabila. Okay na, pre, okay na, pre.
Thank you po.
Kaya ganun na lang yung ano.
Ah, meron ako strawberry, ah, buko patay, ube mga puno, saka bubble gum. Yo! Let's go! Maubos na yung ice candy natin, which is napakadaling magbenta dito. Kailangan alas dos, makanood tayo sa tugtugan mamaya. Let's go, agent! Huh! Tol, jump shot tol ah. One, hindi, seryoso jump shot. One, two, three. Let's go, kuya. Magsisecure ka lang dyan saglit siya.
Ayan, oo. Oh, G, ang bisa mo, G.
Pag natikman mo yan. Pag natikman yan, tol, tiyak, garantisado, magbabagong buhay niyo, tol. Para kayo na sa ano, tol. Wala, tol. Mag-aaksaya pa ako ng pera para sa Robust, tol. Di ba, tol? Sino may sukli?
Flavor niyan, pre?
Meron akong strawberry. Ah, bago po kayo mag-survey, kami po kasi galing, ano, um, Cambodia. Sinesell po namin yung mga international products namin like X-Candy. Meron po kami yung flavor dito na strawberry galing Amazon Forest and bubble gum galing Bangkok, Thailand. Baka gusto nyo pong tikman. ten pesos po. Pag papasukin natin itong ano to. And happy magano tayo celebrate ika fortieth anniversary natin. Happy birthday! Ah, hello po sa inyo lahat. Ah, pwede po ba matanong kung sino yung president nyo kahit saglit lang? Wala. Wala po, okay. Vice President! Ah, tara. Kumawi ako, kumuha ba?
Wait lang kuya, patanggal po ng ikaw, S S L D po. Sa bawal po.
Ah, documentary po. Ah, magbebenta po ng... Okay lang. Tanggalin mo natin yung higaw natin, which is bawal pala dito. Bawal po. May ano po dito, batas like yung parang na ito, which is bawal.
Yes po. Um, try niyo po check sa handbook. So yung handbook naman po is i-distribute po siya ng teacher. So check niyo po doon na bawal po ang student na naghihigaw po, especially po yung lalaki.
Ano pong name nyo in case na magtanong kung anong, sino po nagpapunta, sabihin niyo lang po yung name.
Like, what, what do you mean po? Bakit po?
Ah, like parang gusto ko siya i-check kung ano po yung mga rules.
Ah, ano po, kay Lia na lang kasi po.
Ken Lian.
Sabihin mo S S L D P O po.
S S, Super Saiyan, Super Saiyan God?
L D.
Ano po?
Ano, um, Supreme Secondary Government Officer.
Ayun. Ma, pero okay lang po magbenta is candy ah. Buddy, agent, hawakan mo to. Tara, kumama mo kayo. Ah, hello po sa inyo lahat. Magandang araw ulit. Pwede ba kayong maabala ng one minute and thirty-two seconds point one millisecond dot com, speed of light, thirty-two degrees Celsius. Ang nagbenta kasi kami dito ng city, ng city, Manila, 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 samahan. Ah, meron po kami dito flavor ice candy na strawberry.
Nagki-grade si Ken.
Ah, and bubble gum galing Bangkok, Thailand, which is na kapag natikman nyo, magbabago yung pananaw nyo sa buhay, para kayo sa ibang bansa at tiyak, garantisado para kayo, para kayo ano, sumakay ng eroplano papuntang ano, North Pole, Korea. Ito, feeling ko, bibili to bago sila umalis. Nararamdaman ko, eh, kuya, ang kapal ng bigote talaga, malamig talaga ang pagsasama niya sa piling isang estudyante. Kuya, baka gusto niyong bumili yun, sampung piso lang. Te, si ate, ang ganda ng mga ngiti ni ate, mga ngiti at mga iyak. Ang bibili ay ang S S S. Ayan, ang haba ng intro natin, tapos. Te, pero tingnan pa natin kung bibili. Te, any last word? Ayun, papakamatay na ako pag walang bumili dito. Papakamatay na ako. Ito, ito, si, ito pala ako.
Si Vice, si Vice!
For only ten pesos lang po kasi kaya mau almost ice candy. Yes po, C B M twelve. Ah, uh, meron po kami ditong bubble gum, teriyaki, strawberry, magnitude hip hop seven.
Teriyaki yung
Kasi kanina pati din nakakagawa ng ano eh, ganun eh. Ah, hello po sa inyo lahat. Ah, excuse me po. Sino po pre ano nyo, president or vice president? Pwede makausap? Sino po president? Ah, vice president. Ano po? Treasurer. Kaya, aliko po. Ano lang po, galing po kasi kami ano, Thailand. Thailand, so kaya, aliko po. Ano lang po, galing po kasi kami ano, Thailand. Thailand, so pinupuntahan po namin yung mga iba't ibang school, which is nagsisell kami. Ah, kayo po ba yung section three one B A? Umorder po sa amin ng atomic bomb, so dala po namin. Kayo, Edgar Kaluwag daw po yung name. Wala po kayong kakilala.
Wala daw, agent.
Hindi po kayo yun. Ah, balik ito na lang po gagawin namin, mga kuya and ate. Ah, nagbebenta po kami dito ng ice candy, which is galing siyang ano, Enchanted Kingdom. Collaboration po siya ng High Minds, ng Bathing Ape, Bang Bros, anong Pornhub. Ah, for only ten pesos lang. Dalawang piraso na lang to. Pag tikman nyo, talagang hindi nyo malilimutan na po yung pinagsamahan ng aking nakatulong dito si Chino at kasama ko si Kiko at si Black Nine. Ah, strawberry galing Amazon Forest. Dalawa lang to, kuya. Pag natikman nyo to, talagang mabilis at talagang tiyak garantisado para kayong ibang bansa. Let's go! Okay na yan, buddy. Ano pong section kayo, ate? Ano ba? Sex? Section? seven eleven E. Shout out sa seven eleven E. Let's go! Pinsala di kinamada. Oo, kopya ka, no? Tangina, ilang linggo na lang, pre. Magtatapos na yung ano nyo. Paghihirap nyo dito sa ano, D I H S. Sulat doktor na yun. <laughs> Ang ina, hiwalay-walay na yung ano mo. <laughs>
Ngopi ba to? Tigas sa mukha na ito.
Time check, two twenty-five. Kukuhanin muna natin yung stand, which is magbibideo tayo para doon sa tugtog nila, ano, nila Aishan, para marami rin na makakita. Tapos na rin tayo magbenta ng ice candy. Naubos na yung ice candy natin. At yun. Salamat sa pagbili. Mamaya ko ipopost sa mga video. Blah, blah, blah. Let's go!
zero point five.